Meron ako pupuntang spot. Saglitan lang to. Mga ano lang ako, isang oras lang. Uh, ulan pa ata. Check ko lang kung merong dalag. Yon, andito na tayo sa spot. Woo, biglang umulan. Ah, mas okay. Mahigit may dala akong kapote. Oh, ganda dito. So, try lang. Try lang kung merong sisibad na dalag. So, gamit natin frog lure na four grams, tas ultralight. First cast. Ay, gaan. Saglitan na ako dito. Hmm, sabit agad. Tingnan lang natin kung may dalag dito. Oh, may na ano, may mga na, ang tawag doon, natikbo. Siguro mga plapla yun o kaya tinikan. Hindi ko lang alam kung may dalag dito. Kasi ito ay parang nagkaroon lang ng tubig. Kasi pagkakatanda ko sa lugar na to, ito ay parangan. Pag wala, edi okay lang. At least sinubukan. So ganun talaga pag naghahanap ng mga spot, lalo na sa dalag. Basta may makitang ano, katubiganan. So hagisan natin yan. So nagkakatubig lang to ay kapag nag-uulanan, alam ko pag pag uh, panahon ng tag-init o summer, nawawalan to ng tubig. So kaya may posibilidad na walang dalag. Pwede hito kasi matibay ang hito sa ano eh, sa init. Ang dalag hindi ko lang alam. Dito lang tayo sa tabi.
Tingnan natin kung meron. Kung sisibaran. Sana na may meron. Kahit may strakan lang. At least malaman na may dalag, di ba? <laughs> May tinikan. May tinikan dito. Sana may dalag din. Baka tamaan tayo ng niyog ah. Ah, ah, maligo-ligo yung nasa taas. Yung niyog oh. Baka tayo matamaan ng niyog. Mabalitaan pa tayo. Isang angler sa Lucban, patay. Matapos mahulugan ng niyog. <laughs> Ba, klase may namiwas na rito ah. Tabihan lang tayo. Dalaga na, sa tabi lang ang dalag. Ay, sabi ng tabi. Ang lawak pala nito. Pasok pala to.
Wala ah.
Walay. Ano kaya to? Nagkakatubig. Sabi ko nga kanina, nagkakatubig to kapag ano eh. Kapag, anong tawag dun? Nag-uulanan. Pero parang pansin ko dun, talagang may tubig na sa dulo. Kasi yung vegetation niya pang ano na eh. Kumbaga pang anyong tubig na siya. So baka meron dito na ano, na halimbawa bukal o palayan na umapaw, yun, ganun ang nangyayari. So pos- posibilidad na uh, existing na talaga nung una pa lang yung mga hayop dito. So unlike nang nagkatubig, gawa ng ng ulan, tas hinayupan o nilagyan ng mga semilya. Ayun. Pero pakiwari ko talagang ano yun, uh, form of water siya. Tas uh, umapaw lang siya ng umapaw. Then nasakop niya yung mga kaparangan dito. O kaya pwede rin naman na ito ay dati talagang sapa, natuyot lang, saka lang ulit nagkakatubig, pwedeng ganun. So di natin alam. Malaman lang natin kung may dalag dito pag may nag-strike. O kaya nakahuli yung mga mamimingwit dito. O kaya pag merong nandala, I mean, nahuling species ng dalag. Hindi ko alam. Kaya natin sinusubukan. Ito lang yung paraan natin para para malaman natin. Ito, parang ano na siya, oh. Hindi siya kaparangan eh. Oh. Kasi meron ng ano to eh. You know, meron na siyang kangkong. So, ito to. Tingnan natin dito. Parang parang itsurang meron dito eh. Itsura lang.
Kung may dalag to, tas ganitong panahon, yeah, ay sakmal na kaagad yan. Sige pa tayo. So, kagandahan lang, kumbaga ito, na-explore ko na yung lugar na to. Kumbaga hindi na to bago sa akin. So, punduhan na pala to. Punduhan na. Tubugan din ng kalabaw to. Hindi yata maka-strike dito ah.
Balik tayo sa una. Pag wala pa rin, uwi na. Ganun lang. Subukan lang talaga natin kung talagang merong laman. Pero maganda siya. Lagyan ng uh, ano, ng mga fingerlings ng dalag. Mabubuhay talaga dito. Uy, ano yun? May umano dito. Oo, baka palaka lang yun. Biglang may umano eh. Kalabusaw eh. Maganda sana dun sa tabi kaso mahirap pumesto ron. Mapuno. Hindi ka makapaghagis. Pero maganda dun yung pestuhan. Kung ako ang dalag, eh dun ako talaga maglulungga sa tabing yun. Marami dito tinikan. Panigurado. Ang daming nag-aanuhan, no? Yun, oh. Yun, oh. Ay, hito. Yun, oh. Hito, oh. Kita niyo yun, guys. Yun, oh. Hito yun, guys. Yung mga ganong galaw. Wala naman tayong pamain sa hito, eh. Di naman. Di man nasibad dyan ang... Yun, oh, yun, oh. Dami, oh. Ang daming hito dito. Ang daming hito rito. Hito, tinikan, tilapia. Panigurado. Meron dito. Mga natikbo eh. Oh.
Wala, wala naman akong ano dito eh. Wala akong bait. Wala akong bulati. Wala rin akong panghukay. Kung maghuhukay man ako dito. Ano kaya? Gawa ko kaya ng paraan. Kahit makakuha lang ako ng isang bulate. Sa mga ilaliman ng niyog. Niyog na bumagsak. May mga bulate ron. Tapos palitan ko ng hook. Gawin ko ng paraan. Titingnan lang natin kung ano yung mga na, na ano na yun. No? Paki, pakiwari ko, hito yun eh. Gawa akong paraan guys. Titingnan lang natin. Pero i-release ko din kapag nahuli ko. Eh, nakakuha ang bulate oh. <laughs> Kinamay ko lang yung putik eh. Tatry kong ipain to kung ano yung natikbong yun. Yun guys. <laughs> One time bigla time lang to. Nakagawa tayo ng ano, ng rig ng bait. Tingnan lang natin kung ano yung ano, yung tumitik tumitiklob dun sa yung sakto. Ay pugi, sumabit. Sumabit, sinabitan pa ako dito. <laughs> Sumabit pa. Dito ba naman sinasabitan pa ako? Ay nako. Isang pamain na nga yun eh. Ano ba naman yan? Sumabit pa oh. Hindi pa kinasa. Sus. Ay. Siyempre, damo yan. Mapuputulin ko pa to. Yeah, putulin nga. Dito ba naman? Ina inaabutan pa ako ng sabit. Ay. Wala na. Last na yon. Isang hook. <laughs> Uwi na guys. <laughs> Ano ba naman yan? Alright. Di hanggang dito na lang. Putulan na tayo. Wala tayong magagawa. Sumabit pa.
Alright, hanggang dito na lang muli. Ganito talaga, buhay angler, buhay mangangawil. Hindi natin, hindi lagi may huli. Peace out.